Raymond at Paas, please come in. <laughs>
Mayor, Mayor Sister L, uh, wala daw interes si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na lumagda doon sa resolution sa Senado na kumukwestiyon sa desisyon ng Korte Suprema hinggil sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Inamin ni Estrada na hindi pa niya nakikita ang resolution kung ano ang nilalaman nito. Ngunit paliwanag ng senador, wala nang dahilan pa para sa isang kalintulad na resolution dahil malinaw ang unanimous decision ng Korte Suprema. Ito ay nang ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay V P Sara, kaya't walang jurisdiction ang Senado bilang isang impeachment court. Sabi ng senador, walang ibang dapat gawin ang Senado dito kundi sumunod dahil nagsalita na ang Korte Suprema. Una nito, inamin ni Senador Kiko Pangilinan na may apat ng senador mula sa minorya ang lumagda sa kanyang inihaing resolution. Pakinggan natin ang pahayag ni Senador Jinggoy Estrada.
Alam mo, kung if we will not abide by the ruling of the Supreme Court, we are going to flirt with the, with a constitutional crisis. And if there is a constitutional crisis, what will happen next? There will be chaos in our government. Kami mga mambabatas, gumagawa ng batas, tapos hindi kami susunod sa batas. That's awkward. Kung kami, kung kami mga mambabatas, eh, ayaw namin sundan ang Korte Suprema, ano pa kaya yung mga iba? Yung mga ibang ordinaryong tao na may kaso na adverse sa kanila. Hindi rin nila susundin. Eh, magkakagulo ang gobyerno.
Wow, oh, bigat yan, uh, Raymond.
Mm.
Ah. Ayan, ah. Ilang nga ba pinangambahan yung uh, constitutional crisis uh, pagka hindi sinunod ang uh, ruling ng uh, Supreme Court.
Mhm.
Pero yun daw naman, uh, Mayor, prevailing sentiment nung nag-caucus sila ay uh, mas uh, mga nineteen to twenty senators ang uh, nagsasabi na wala tayong magagawa kundi sumunod doon sa naging desisyon ng uh, Korte Suprema.
Hmm. Hmm.
At uh, yung mga mainit pa rin sa impeachment ni V P Sara, eh antayin nila yung February sixth, twenty twenty-six.
Ayan.
Hmm.
Eh, uh, paano naman kasi uh, may mga dating Supreme Court judges din kasi na kumukwestiyon sa ruling <laughs> ng uh, Supreme Court uh, ngayon.
Hmm. Mm. Mag magkakaiba kasi sila,
Oo, oo, oo.
Yun, yun nga, yun nga kasi lang uh, doon sa resolution ni Senator Kiko Pangilinan, ang na, nagiging basis ng kanilang argumento
eh, mhm.
Hmm.
ay yung uh, paniniwala ni Justice Azcuna at uh, si mismong uh, C J Ray Puno na nagsasabi nga na sana ay uh, isinalang sa isang uh, oral argument yung napakahalagang uh, usapin ng impeachment.
Carpio. Ayan, oo. Ah, yun ang nga po naman nila. Bakit uh, minadali? Eh, di man lang na pinagsubmit na memoranda, wala man lang oral argument, mga ganyan. But uh, ang bilis-bilis. Ayan. Uh, eh kasi forthwith eh. Ayan. Uh, forthwith kasi, kaya ang bilis-bilis ng Supreme Court. <laughs>
Yung pinagtatalunan forthwith na eh.
Immediately, ayan. <laughs> Baka sabi, pag hindi aksyon na kagad ng Supreme Court, o sabihin,
Ay,
Oo.
tinulugan namin. Ay, ngayon mabilis, eh,
ayun.
Pabaya, hindi nagtrabaho.
uh, uh, ayaw ninyo, ha? Uh.
<laughs> Ayun.
<laughs> Ay, nako talaga.
Ayun na nga yung nangyari. Kaya, pero yan ay uh, magkakaroon ng linaw lahat, uh, Mayor uh, at uh, Elaine, sa August six dahil itinakda na ito botohan uh, next week.
Oo.
So uh, meron ng desisyon next week.
Mm-mm.
Ang sabi daw, uh, ang uh, unang humingi daw ay um, ilagay sa August eleven yung botohan na uh, hiningi ni Senador Risa Hontiveros, pero nagkaroon ng uh, bargain, nagkasundo na August uh, six na lang uh, dahil meron namang grupo na kung gusto nila ay noon pang Martes ay dapat <laughs> desisyonan na itong uh, impeachment case na ito, pero pumayag din naman sila para naman uh, lang mapagbigyan yung iba na humihingi ng karagdagan pang panahon para pag-aralan yung ninety-seven page decision ng Korte Suprema.
Okay, ngarud, abangan natin yan. Mukhang uh, maganda ang uh, talakay sa Senado, uh, <laughs> Raymond. <laughs>
Ayun, yun ang ating antabayanan sa Agosto uh, sais.
Mm-mm.
Kaya lang uh, itong uh, si Senator, uh, paubos na yung committee uh, distribution, Mayor.
Mm.
Yung si Senador Lito Lapid, uh, wala pang chairmanship.
Ala, nagtatampo.
Kaya tinatanong namin kahapon kay, kay Senador uh, uh, kagabi actually, kasi kasama namin ito sa isang uh, uh, kwentuhan itong si Senator uh, Jinggoy Estrada.
Oo.
Eh, sabi niya, eh, uh, hindi daw niya alam dahil uh, kung uh, ano ang committee na maibibigay pa kay Senador uh, Lito Lapid. Dahil siya na lang yung nasa majority na wala pang chairmanship. Uh, sa ngayon, eh, parang tatlo or apat na lang yung natitira na mga komite <laughs> dyan uh, sa Senado, Mayor.
Ano, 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 anong mga tira-tirang komite yan? <laughs>
Uh, number one ay banks uh, and financial intermediaries.
Aba. Mm.
Tapos yung isa parang urban planning. Then pangat pangatlo yung uh, kilalang kilala na ethics committee.
Wow, bigat yan ah.
Uh, <laughs>
<laughs> Yung mga inaayawang komite. <laughs>
Pero sabi ni uh, Senator Jinggoy, baka ma- mapunta daw kay Madjo, kay Madjo uh, Joel Villanueva yung ethics.
Ah. Aha.
So dalawa na lang.
Alam alam mo alam mo uh, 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 Raymond, ang uh, dapat uh, maging chairman ng Ethics Committee, alam mo, Senator Ping Lacson.
Uh, yung
Si Senator Ping. Mm.
<laughs>
baka ayaw nilang ibigay doon eh.
Ang takot lang nila, ano? <laughs>
<laughs> Sabi siguro, ang ibigay dyan.
Ang takot lang nila. <laughs>
<laughs> Baka makailang patawag sa kanila.
Baka baka unang araw may may ma-ethics na kaagad sa kanila.
Baka ba, uh, baka, ti, baka pati Senate President eh, <laughs> Ethics Committee.
Kotang-kota sila dyan.
Pero maganda nga sana, maganda nga sana uh, kung uh, si Senator kaibibigay yung kay Senator uh, Ping.
Uh, mm, uh, uh,
Pero uh, in fairness din naman, uh, Mayor, sabi nga ni Senator Jinggoy, uh, kumbaga kahit na anong sabihin mo, eh napakahirap uh, gampanan yung trabaho niyan dahil iimbestigahan mo, eh kasama mo, kasama mo yung inyong iimbestigahan.
mm, Aha. Ayan. Tama. At hindi lang yan, ha, Raymond, may kapalit na si uh, Senator Cynthia Villar.
Hmm.
May principal ng bago.
May principal na bago.
<laughs> Lalaki ngayon ng principal ninyo. <laughs> Yan.
<laughs>
Panfilo is the name. <laughs>
Ayun, yun na nga, yun, yun ang mangyari.
uh, <laughs> mm-mm.
Pero uh, ito yung, uh, ayun yung mga, siguro parang uh, next week na yata magsisimula na yung mga committee hearings uh, kapag uh, naayos na dahil uh, na, nabuo na nga yung iba't ibang mga komite, nandyan naman yung sekretarya at maaring uh, is uh, magsisimula na yung mga pagdinig ang uh, iba't ibang mga komite sa Senado. Ito si R H twenty-eight, Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.